Yung daming mga alaga. Ah. Ang daming alaga ni Idol dito. Uy, ganda oh. Chicken. Manok ba to? Ano ka? Parang manok. Daming alaga ng ano dito oh, ni Idol. Oh. Ostrich. Ostrich. <laughs> Oh, ito kayo mo yung ulo ko ah. <laughs> Hello po. Opo. Ano lang, bago pa lang po kami. <laughs> Koollangtv po, ito po yung ano namin. Ah, sige po. Salamat po. Oh, daming ano oh. Uy, ganda oh. Yan, ang dami pang ano dito. Hindi lang pala isda yung meron dito kay Idol. Yan. Hello po, good morning po.
Hello po.
Saan po kayo papunta?
Sa ito po sa may kubo ni Idol Romeo. Sa may maraming malalaking talapia.
Oh, ano?
Pupunta daw kami doon sa, ano, sa may pakanan, sa may pinakamalaking mga dambuhalang tilapia.
Oh.
Pupuntahan namin. Hindi namin alam kung saan daanan dito.
Anong meron doon? Sabi, tinuro yata doon sa inyo.
Oh, sabi niya dito daw sa kanan.
Ah, ba't di po kayo pumunta?
Kanan, puro kanan. Pupunta na nga kami, hindi nga namin alam eh.
Ah.
Dito daw, di ba pa kanan? Puro kanan.
Ano ba yung gagawin niyo doon?
Dito, tingnan yung malalaking isda.
Yeah.
Pinakadambuhalang tilapia.
Ha? Bakit doon yung pinanggalingan niya kanina?
Oh, doon nga, doon oh.
Ano?
Tara, punta tayo doon.
Ay, di sabi, dito daw eh.
Ha?
Dito nga yun, sa dulo.
Sige nga daw, tanong mo nga daw.
Tinuro nga niya doon eh.
Sige nga daw, tanong mo nga daw, Idol.
Tara nga, tara.
Doon niya daw, doon, doon.
So kasama ko po ang Koollangtv. Yan, shout out po kay Ian.
Shout out kay Marvin Guevara, baka huwag ka na magtatampo ah.
Ito may shout out kay Idol Marvin Guevara.
Ayan yung kababata mo.
<laughs> Huwag ka na daw magtampo, sabi ni Idol Perikit. Ha?
Kaya na, huwag ka na magtatampo. Tampo ka pa eh.
Saan ba? Hindi, malayo pa ito, no? Oh, di ba? Ang luwag pala dito, oh.
Wala naman daan eh.
Yan. Oh. Ang luwag pala dito. Oh.
Puro kanan eh, wala namang kanan.
Ay, diretso lang yan.
Siguro.
Oh.
<laughs> Chong, chicken inasal, sisig barbecue.
May chicken eh.
Ayan, <laughs> shout out nga pala kay Chong, chicken inasal.
Shoutout nga pala, may inasal na dito sa farm.
<laughs> Uy, mayroon pang ano dito oh.
Maluwag din pala. Meron pa. Saan ba yung sinasabi niyang ano, pinakamalaking tilapia?
Oh, itik. Palabas na yata to ah. Oh, highway na yata to.
<laughs> Lampas na ata tayo.
<laughs>
Saan ba yung sinasabi na idol?
Ang luwag pala ng ano dito.
Baka doon papasok doon. Saan ba yun?
Ang luwag. Palabas na to eh.
Ano yan, exit na yan.
Exit na to eh. Oh. So napakalawak po ng ano, ng TikTok farm ni Idol Romeo Catacutan. Yan.
Grabe.
So yun ang mga natatanaw po ninyong fish pan yan.
Hindi sa amin yan ha.
Hindi sa amin yan. <laughs>
Hindi sa amin yan guys, pumunta lang kami dito.
Hindi sa... Punta lang kami dito guys. Ano lang kami,
Kay Chong pala to, kay Chong.
namasyal. Namasyal lang. Oh.
Walang daan.
Stop muna tayo dito ah. 4 minutes.
Tapang ko na guys, tapang ko na.
Yan.